Usok na naman po ang bulkan. Ayan o. Ang lakas ng usok ng bulkan. Ayan o. Bulkang Taal, umusok na naman. Ayan o, baka puputok na ulit ito ngayon. Ano, taas na ng ano, taas. Umuulan na ng putik. Ayan, galing sa bulkan, Bulkang Taal, oh. Galing sa Bulkang Taal. Oh. Galing pa sa Bulkang Taal yan, oh. Umuulan na. Malabo na.